Bakit kaya mahal ang ginto ng Saudi Arabia? Ang presyo ng Saudi gold ay maaaring mag-iba dahil sa ilang mga kadahilanan. Ang isang kadahilanan ay ang kalidad at kadalisayan ng ginto. Ang kadalisayan ng ginto ay sinusukat sa carats, na may 24th karat na ginto ang pinakadalisay. Ang ginto ng Saudi ay madalas na kilala sa mataas na nilalaman ng karat nito, na ginagawa itong mas mahalaga kumpara sa ginto na may mas mababang antas ng karat. Bukod pa rito, ang halaga ng pagmimina at pagkuha ng ginto ay maaaring mag-iba sa pagitan ng mga bansa. Ang Saudi Arabia ay isa sa pinakamalaking producer ng ginto, at ang halaga ng produksyon ay medyo mababa dahil sa malawak na operasyon ng pagmimina at pag-access sa mga mapagkukunan. Ito ay maaaring mag-ambag sa medyo mas mataas na presyo ng Saudi gold. Panghuli, ang market demand at supply dynamics ay nakakaimpluwensya rin sa presyo ng ginto. Kung may mas mataas na demand para sa Saudi gold, maaaring tumaas ang presyo ng naaayon. Ang iba't ibang mga kadahilanan tulad ng mga kagustuhan sa kultura o mga natatanging disenyo na nauugnay sa ginto ng Saudi ay maaaring mag-ambag sa kagustuhan nito. Ang presyo ng ginto, kabilang ang Saudi gold, ay tinutukoy ng maraming salik, kabilang ang kalidad, mga gasto sa produksyon, at pangangailangan sa merkado. Bakit mas mahal ang 24 na karat Saudi gold kumpara sa ibang ginto kung ibang bansa? Ang ginto ng Saudi, partikular na ang 24 na karat na ginto, ay madalas na itinuturing na kakaiba dahil sa mataas na kadalisayan at kalidad nito. Narito ang ilang dahilan kung bakit namumukod tangi ang Saudi gold. Mataas na nilalaman ng ginto. Ang 24 na karat na ginto ay ang pinakadalisay na anyo ng ginto, na may nilalamang ginto na 99.9% o mas mataas. Ang ginto ng Saudi ay kilala sa mataas na nilalaman ng karat nito, na ginagawa itong napakadalisay kumpara sa ginto na may mas mababang antas ng karat. Ang kadalisayan na ito ay nag-aambag sa halaga at kagustuhan nito. 2. Mga advanced na teknik sa pagmimina. Ang Saudi Arabia ay may mga advanced na diskarte sa pagmimina at infrastruktura sa lugar para sa pagkuha ng ginto. Nagbibigay daan ito para sa mahusay at epektibong proseso ng pagmimina, na nagreresulta sa mataas na kalidad na produksyon ng ginto. 3. Kahalagahang pangkultura. Ang ginto ay may malaking kahalagahang pangkultura sa Saudi Arabia. Madalas itong ginagamit para sa alahas, kasalan, at tradisyonal na pagdiriwang. Ang pagkakayari at mga disenyong nauugnay sa ginto ng Saudi ay sumasalamin sa mayamang pamana ng kultura ng bansa, na ginagawa itong kanais-nais para sa mga lokal at internasyonal na mamimili. 4. Pag-access sa mga mapagkukunan. Kilala ang Saudi Arabia sa pagkakaroon ng malalaking reserbang ginto at pag-access sa masaganang mapagkukunan. Nagbibigay ito ng pare-parehong supply ng ginto, na nagbibigay daan sa produksyon ng mataas na kalidad na 24 na karat na ginto.
Ang mga salik na ito ay nag-aambag sa pagiging natatangi ng 24 na karat Saudi gold, na ginagawa itong lubos na hinahangad ng mga individual na nagpapahalaga sa kadalisayan, pagkakayari, at kahalagahan sa kultura pagdating sa gintong alahas at pamumuhunan. Paki-comment na lang ang mga bagay na gusto nyong talakayin sa mga susunod na uploads. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow, like and share mo naman ako sa Facebook, YouTube and TikTok. Salamat!